Alright, so yun, here we go. So guys, yun, mamimigay po tayo ng ano, ng banana cue pa pamasko ng ating inang mapagmahal, yan, si Judith Mahinay. Yan, ito pamimigay niyang pamasko. Yan, di ba? Yun, so yun, ipamimigay na po natin to. Ito, mga ilang pirasong banana cue. Tapos po, ang pamimigay din natin itong siomai. Yan, alright, so let's go. Ibabahay-bahay natin yan. Yeah. Banana cue po kayo dyan. Banana cue. Yeah, sir, banana cue po. Libreng banana cue. <laughs> Ayan si sir. Ayan po si ma'am. Libreng banana cue. Ato, libreng banana cue po. Sinong gusto libreng banana cue? Isang like and share lang po. <laughs> Opo, si madam.
Masipag naman.
Ha? Libre, basta like and share lang. Yan lang.
Ano bang kano ba dahil?
Ah, ano, Judith Mahinay po. Sa ano, Facebook. Banana cue.
Wait lang. Si April, sunod ko.
Banana cue po, libreng banana cue po, libreng banana cue. Ate, libreng banana cue. Ayaw maniwala ni ate. Oh. Libreng banana cue po. <laughs> Si nanay, libreng banana cue. Opo, like and share lang po. Oo, oh, search nyo lang po si mama sa Facebook. Yan. Tapos meron pa kayo libreng banana cue. Ayan si madam. <laughs> Sige, okay lang. Ayaw niyo po? Oh, lagi. Ah, si madam, sige, nakuha na po kayo. Kung nahiya po kayo. Sige, kay na, para kay nanay. Ayan. Para kay nanay, okay na po yan. Okay, salamat din. Salamat, nay. <laughs> Thank you. Si Lola tuloy. Salamat po. Ano po, ah, uh, Judith Mahinay po sa Facebook. Mm, sige, salamat. Nay, banana cue, nay. Libreng banana cue. Banana cue po, libreng banana cue. Banana cue, libreng banana cue. Ayaw niyo pa, libre na to, banana cue. <laughs> Ay, pogi. <laughs> Ayaw maniwala. Ah, banana cue. Ano, libreng banana cue na, baka gusto niyo po. Opo, libre po. Basta papalo lang po ng ano ng sa nanay ko, content creator po kasi. Tapos may libre ka ng banana cue. Ayun no, si madam oh, susubukan no. Baka makagat tayo ng aso o may aso dito. Oo, isang ano, isang papalo lang po. Follow and like. Yung, ayun si madam. Wala po mga agat na aso?
Ala.
Baka, di ba? <laughs> Mahal paturok kasi. Ayan, ayan si madam.
Baka ma-follow and like tayo kung makakabis tayo.
Ah, <laughs> apalo. Oo, mahal ang paturok ko kasi. Ayan. Ayan. Ah, pasok ako. Ayun si madam. Papalo po sa ating... Ano po, uh, search nyo lang po yung pangalan ni mama. Ayan. Ayan si madam. Susubok po. Content creator po siya, madam. No?
Kung magus...
Kaya busy kasi siya, oh, ang dami niyang
Ah, yun. Ayun, saktong-sakto. Imemerenda ni Madam yung ipapalo niya. <laughs> Ayan, Judith Mahinay po. Ay, saan ka pa? Banana Q.
Judith? Judith Mahinay.
Opo, Judith Mahinay.
Yun tayo sa libre.
Ah, <laughs> syempre. Oo. Kasi ano siya eh, tawag dito, magbibigay pa siya ng mga palibreng mga pa, ano natin. Kung sakaling ano ka na niya, followers ka niya, mas magbibigay pa po siya. Kapag, opo, kapag ka, ay, ah, Mahinay, Judith, eh, ayun po, iyan, Judith Vlog, yung Judith Vlog, yan po.
Ito ba? Ito ba siya? Malabo yung cellphone ko.
Yan, pasok.
Taga busa-busa ka lang?
Iyon, patingin nga po ako.
Parang ikapas lang pala.
Ayan, pasukin nga po natin, tingin ako. Ayan, Judith Mahinay. Ay, hindi, yung Judith Mahinay lang po.
Judith Mahinay lang siya.
Ah, yung Judith Mahinay, walang, walang kasamang vlog po.
Walang kasamang vlog.
Opo. Judith Mahinay. Ayun na, si Madam, ayan. Tapos, yan, tapos, Mahinay.
Ah. Judith.
Yun. Content creator lang po yan. Ano, ayan, yan, yan, yan.
Ito, ito, ito.
Makikipagmaritisan lang yan dyan sa ano, Facebook. <laughs>
Ang daming ano, one hundred sixty-nine K?
Ah, opo, opo. Yeah.
Dami niyang ano.
Opo, yan.
Daming followers.
Yung napalo niya. So, napalo ni Madam, meron kang libreng banana Q. Let's go! Yun, oh. Thank you, Madam. Salamat po.
Hindi, wala kasi siya cellphone eh.
<laughs> Ayun, sayang naman. Thank you po. Opo. Oh, <laughs> thank you, thank you. Wala na, dead end na dito na. Dead end na. Okay, dali tayo. Nakaka, nakapag ilang followers na tayo. Let's go! Banana Q! Libreng banana Q! Diba? Libreng banana Q. Saan ka pa dyan? Ayan si Bebe. Masarap, be? Masarap? Sarap. Oh, sarap daw, sabi niya. Luto ng asawa ko yan. Banana Q! Libreng banana Q! Mga pogi, banana Q! Wala kayong cellphone? Wala kayong cellphone?
Libre lang yan, ya?
Wala kayong libreng banana Q. <laughs> Oo. Kapag meron kang cellphone, may libre kang banana Q.
Ya, meron ako talaga.
Oh, sige na, papalo, halika, papalo mo yung aking nanay. Bilis, halika dito. Kung gusto mo ng banana Q. <laughs>
Ya, meron ako cellphone.
Ay, talaga?
Bahay.
Lagi mong papanoorin yung nanay ko kapag ka nagbablog. Judith Mahinay. <laughs> Banana Q! Ayan guys, medyo lumalayo-layo na tayo mga cars. Ayan, medyo malayo-layo na tayo. Ano tayo, napadpad. Ay, ito. Sakit pala to. Banana Q po, banana Q. Tay, banana Q po, libreng banana Q. Tay, libreng banana Q. Tay, banana Q tay, baka gusto mo, libre lang po. Tatay. <laughs> Banana Q po, libre. Ayaw ni tatay, ayaw, ayaw. Tay, malapit na sa court na yung buso-buso.
Banana Q. <laughs> Dalawa na lang to, mga idol, oh. Dalawa na lang. Dalawa na lang to. Banana Q po, banana Q. Ah, banana Q po kayo dyan. Libreng banana Q po. Libreng banana Q. <laughs> Dalawang piraso na lang, yes, kuya. Eh, libreng banana Q po tayo. Libreng banana Q. Dalawang piraso na lang. Nay, libreng banana Q po. Like and share lang po. May libre ka ng banana Q. <laughs> Ay, sayang. Busog pa si nanay. Yung mga bossing natin. Boss! Banana Q libre! Ah, banana Q. Like and share lang po. May libre ka ng banana Q. Like and share. May quiz, may cellphone ba kayo? Bossing, <laughs> ito oh. Dalawang banana Q. Dalawa na lang to. Nakarami na sila. Ayun, oh, doon oh. Sa unahan. Like and share lang. Like and share. Cellphone. Sino may cellphone sa inyo? Ayun, si... Ayun na. Dalawang ano lang to. May libre ka ng banana Q. Like and share lang. Ayan, di ba? Search nyo lang Judith Mahinay, di ba? <laughs> Ayan, try nyo lang. Mas libre kayong dalawang banana Q. Tag isang cellphone. <laughs> Ha? Search mo Judith Mahinay sa Facebook. Yan.
Judith Mahinay.
Oo, Judith Mahinay. Si Pogi. Susubukan. Magtatangka, i-search. Sige nga. <laughs> Ayan, Judith Mahinay. Ayun, oh.
Ano, ayun, ayun po.
Judith, Judith. An back mo, ayan, Judith. Back mo muna dyan. Back. Erase mo muna. Judith. Judith. G, uh, J, hindi ka lang, ulitin mo. J, ayun, isang T lang. Ay, ay, iya, Judith, ayan, mahinay, mahinay, Tagalog, mahinay. Mahinay. <laughs> Sige, daan-daan lang. Ayun. Dali lang. Tamang dali lang. Labas mo cellphone mo. <laughs> Tingin ako, tingin ako. Oh, mukhang mahina yung signal. Walang signal? Wala rin signal mga pogi. Sige, okay lang. Basta i-search nyo. Ayan, dalawang ano, dalawang banana Q. Ayan, tag-isa kayo. Huwag na kayo maya. Pamasko na rin yan. Ayan, oh. Yay! Ano? Pasalamat na lang ano. Isang pasalamat lang kay ano, kay Judith Mahinay. Iyon, oh. <laughs> Thank you. Thank you mga idol. <laughs> Ah. Uh, ayun, oh. Pogi, pa-search ako, ha. <laughs>